Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
Hello. Magandang umaga po sa inyong lahat. So, ngayong umaga, naghahain naman po ako ng kaso dito sa Department of Justice Prosecution Service. Kaso po, isa laban kay Michael Maurilio at yung isa namang kaso laban sa anim na vloggers. Sina Byron Cristobal alias Banat By, uh, Krizette uh, Chu, Chrissy Chu, uh, si Jay Sonza, si uh, Alex Distor, alias Cho, Cho Moreno, Tio Moreno. May isa pa. Uh, si Jeffrey K. Eric Celis at si Attorney Ferdinand Topacio. So ayon sa aking legal team, ang nararapat na kaso ay cyber libel dahil sa uh, kawalang kapakialaman nila kung totoo o hindi ang kanilang kinakalat at mga dagdag na kasinungalingan pa na uh, sinabi, sinabi nila. Uh, hindi lang po ito kaso ng fake news. Uh, dear colleagues, ito ay sistematiko at sadyang pag-atake pati sa mga witnesses, mga taong naglakas loob sa kabila ng kanilang takot na sabihin ang kanilang katotohanan. Sinusubukan nilang ibaon ang mga totoong kwento ng mga taong ito at ng mga taong tumutulong sa kanila. Pero ibahin niyo ako. Hinding-hindi nila pwedeng gawin ito sa mga taong ito. Kaya po, ihinain na po namin ngayong araw ang mga kasong ito.
Uh, Ben Pulta po sa Philippine News Agency. Ano po yung difference nito doon sa na-file niyo earlier sa N B I?
Yes, sir. Yung inihain ko sa National Bureau of Investigation nung nakaraang linggo ay isang reklamo na naghihingi sa kanila ng dagdag na investigasyon uh, sa kinaroroonan at katayuan ni Michael Maurilio, lalo na dahil sa huling uh, messages niya sa opisina ko na kinidnap daw siya at bihag ngayon sa uh, Glory Mountain ng K O J C at humihingi pa nga ng uh, rescue. At sa reklamong iyon, dagdag na pag-alam sa provenance ng video na iyan. Sino yung mga tao o mga grupo sa likod ng pag-produce uh, at pagkalat niyan. Kaya pati yung uh, mga isang dosenang vloggers nung nakaraang linggo ay hiningian ko ng dagdag na investigasyon. Ito ngayong umaga ay mga formal na kaso na ng cyber libel. Laban dun kay Maurilio at dun sa anim munang mga vloggers. Patuloy pa naman at uh, inaasahan kong magpapatuloy parallel yung investigasyon sa reklamo ko sa N B I at harinawa itong mga kasong inihain ko dito sa um, D O J uh, Prosecution Service. At bunga na nga din ng investigasyon ng N B I, malalaman pa namin kung meron pa bang dapat ikaso at meron pa bang mga dapat kasuhan.
Good morning po. Jane Bautista from Inquirer. Ma'am, since nag-file po kayo last week sa N B I, meron na po bang info yung police investigation about sa kidnapping? Or may natanggap na po ba kayong any update from them?
Umaasa ko na uh, kaagad inaaksyonan yan ng uh, N B I. So, uh, bagamat wala pang update sa ngayon, pero I am confident na ginagawa nila uh, yung kanilang mandato sa ilalim ng batas sa kahit sino mang mamamayan uh, katulad ko.
Um, to put it on the record, kailan niyo po last na na-contact si Michael Maurilio po?
Yung huling komunikasyon niya sa opisina namin ay noong June twenty-two at twenty-three. Doon siya humihingi ng rescue dahil kinidnap daw siya at bihag nga sa Glory Mountain ng K O J C. Uh, nagkakataon yung June twenty-four, yung petsa na uh, binuo nung Pagtanggol Valiente na nag-upload ng video niya. So, nung matanggap namin yung mga komunikasyon na iyon nung June, kaagad namin finorward sa P N P Davao para aksyonan nila. Pero ang nangyari, habang inaaksyonan nila, lumabas na itong mga video na ito.
Thank you po.
Alvin Murcia po sa Daily Tribune. Sa tingin niyo, Senador, bakit siya biglang nagbago ng isip at bumaliktad?
Uh, ang huling clues na pwede kong pagbatayan ay yung, yung message niya. Kaya hiniling ko rin sa, sa N B I, alamin, totoo bang kinidnap siya, totoo bang bihag siya dun sa Glory Mountain? Dahil hanggang ngayon, nagdarasal ako para sa kanyang kaligtasan. Pero kailangan niyang magpaliwanag, bakit siya uh, nagsinungaling at nagsisinungaling ngayon.
Hi, um, Senator Adrian Ayalin po, A B S C B N. So, yung um, si Michael Maurilio po ay uh, kumbaga hindi nyo na siya parang tinuturing na pwedeng uh, biktima dahil nga um, yung huling kausap ninyo ay uh, humihingi pa siya ng tulong, pero ngayon po sinasama nyo na siya sa complaint.
Posibleng biktima pa rin siya hanggang ngayon. Yun yung hinihingi ko ng kalinawan sa N B I. Pero malinaw din na gumawa siya ng video na in-upload at pinasisinungalingan, hindi lang ako, kundi pinasisinungalingan pati yung higit isang dosena pang mga witnesses, katulad niya dati, iba pang mga witnesses laban kay Apollo Quiboloy at K O J C. At malinaw din para sa akin bilang miyembro ng Senado na iyang video na yan at yung pagkalat nila niyan at yung pagdagdag pa ng mga kasinungalingan ng mga vloggers na ito ay atake din sa mandato at kapangyarihan ng Senado. Ang Senado na nakikipaglaban para sa mga taong hindi kayang ipaglaban ang sarili nila. Yan din ang gusto nilang busalan. Walang senador na papayag dyan. Hindi papayag ang Senado dyan.
Ma'am, yung sa vloggers po, ano po ba ito? Um, nag-share lang, nag-comment, ano po yung uh, ginawa talaga nila para masama sila?
Kasama ng aking legal team at uh, inaasahan ko sa N B I, patuloy yung pagkalap namin ng mga posts, mga uh, digital data, dahil uh, dito pa lang sa unang anim na vloggers na kinasuhan ko, tiwala ang legal team ko na may sapat na katibayan para dun sa akusasyon ko ng uh, cyber libel. So pag mudmud man ng video ni Michael Maurilio o pagdagdag at pagkalat ng sarili nilang mga kasinungalingan tungkol sa akin, tungkol sa mga witnesses, tungkol sa staff ko at tungkol sa Senado.
Thank you po.
Uh, Ma'am, Jo Castillo po of G M A News Online. Ma'am, active pa din po yung page nung um, Pagtanggol Valiente po, no? Are you doing anything to take down this site at the, this page?
Sa ngayon, iniiwan ko sa kamay ng N B I kasabay ng uh, pagkalap ng mga datos tungkol kay Maurilio at tungkol sa mga vloggers online, yung karampatang aksyon dyan sa Pagtanggol Valiente. At siguro sa puntong ito, ang pinakamahalaga sa amin ay malaman ang identity ng mga tao o mga grupo na nagtayo ng Pagtanggol Valiente na yan. At sa tingin namin ay isang fake news channel at ginagamit primarily or halos solely sa ngayon para ikalat yung video ni Michael Maurilio.
Morning, ma'am. Dante Amento of U N T V. Ma'am, di ko lang po alam kung tama. Doon sa complaint niyo sa N B I, kasama po si Sass Rogando Sasot at si former Secretary Trex, uh, Trixie Cruz Angeles.
Mm-hmm.
Bakit po ngayon, ma'am, hindi na sila kasama?
Inuna na po namin yung unang anim na vloggers dahil sa kanila malinaw sa legal team ngayon pa lang na may sapat na mga impormasyon na para isama sila sa isang kaso ko ng cyber libel. Sa mga susunod na araw, dahil patuloy yung aming pagkalap ng mga digital information ng mga taong ito, itong unang anim at pati yung mga uh, isang yung anim pa na naisama sa reklamo ko sa N B I, maaring magdagdag pa kami ng mga isasama sa kaso.
Ma'am Lawrence Tanhoco, Radyo Pilipinas. Um, ma'am, sinasabi po ng ilang mga vloggers, naglabas na po siya ng early statement na pagkitil daw po ito sa freedom of speech and opinion lang daw po yung binigay nila. Baka makahingi po reaction.
Lifelong na naniniwala ako at nagtataguyod ng freedom of speech, freedom of expression. At the same time, malinaw ako mula sa simula, hindi yan nag-e-extend sa pagkalat ng mga kasinungalingan na maglalagay pa sa panganib sa ibang mga tao. And in this case, ilan sa pinaka-vulnerable ng mga tao, mga witnesses laban sa isang makapangyarihan at mayamang puwersa.
Siguro last na lang po, baka message po sa mga vloggers, tsaka kay Attorney Topacio, ma'am.
Ah, iwan ko na lang dun sa unang anim na vlogger na sagutin ang anumang aksyon ng D O J Prosecution Service bunga nitong mga kasong inihain namin ngayong umaga.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.